Acidic or hindi acidic, iwasan ang pagsabayin ang ganitong pagkain. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, huwag mong kalilimutan ang mag-subscribe, like and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Kung ikaw ay acidic, iwasan mo ang ganitong pagkain dahil lalong lalala ang pagka-acidic mo. Kung ikaw naman ay hindi acidic, iwasan mo rin ang ganitong pagkain dahil sa ganitong pagkain, hihina ang iyong immune system at magkakaroon ka na rin ng acid sa katawan. Dahil nga sa ito ay talagang uh, natry ko na paulit-ulit at dahil na rin sa gumagawa ako ng alak, ang aking pangunahing uh, ingredients ay ang yeast. Ang yeast ay ginagawa sa tinapay. Ngayon, kapag ang yeast ay naihalo sa kahit anumang pagkain or kahit anumang prutas na mapaghalo ito, lalo na at meron pang uh, nasamahan pa ng matamis, ito ay nagiging acid, nagiging alak. So kapag ito ay nasa loob ng tiyan ninyo, ay pag nagsama ito ay talagang magiging acid. Ito ay mararamdaman mo lang naman sa gabi na ikaw ay nakahiga na. So ang mangyayari niyan, pag ito ay nakain mo, magkaka-acid ka na, tataas pa ang iyong uh, dugo, magiging high blood ka pa. Mararamdaman mo ito sa bandang uh, shoulder at sa bandang uh, batok. Talagang uh, uh, mararamdaman mo na talagang kumakasim ang iyong sikmura, pumupunta na hanggang sa dibdib. At ito ay talagang hindi na maganda ang uh, kalalabasan, lalo na kung ito'y kinain mo tapos hindi ka naman nadumi ng uh, buong maghapon, yun ang mas mahirap at yun ang talagang masama. So ano nga ba ang dapat gawin oras at makakain ito nang hindi naman sinasadya? So once na nakakain ka ng ganyang uh, napaghalo sa iyong loob ng katawan, actually lahat ng kinakain natin kapag naghalo-halo yan at hindi mo naman natunaw, hindi mo nailabas, ito ay lahat ay nagiging acid, lalong-lalo na kung ikaw ay mahilig sa asukal, kung ikaw ay madalas magkape, yan ang nangyayari, acid. Dapat lagi kayong handa at lagi kayong merong uh, pipino sa loob ng refrigerator. Dito sa Japan talaga, kahit kumain ka lang ng tinapay na may mga palaman, mga sandwiches, makikita mo doon talaga mayroong pipinong nakalagay. Ang pipino ay pwede rin yung uh, gawing uh, pipino water. Ang pipino ay panapanahon lang din. Ang gawin nyo, kung makakabili kayo ng pipino, islice nyo na at lagay nyo na sa freezer para maging frozen siya. Kukuha ka na lang ng pakonti-konti para ilalagay sa iyong inumin at para makakain mo na rin. At ang pinakamaganda pa niyan, kung kayo ay may pure honey, ay talagang isang kutsara lang sa isang araw. At ito ay mas magandang inumin sa gabi na bago kayo matulog. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!